Yan mga lods, titingnan natin, may huli naman daw sila Erpat. Ito mga lodi oh. Wow! Special na isda naman ulit mga lods. <laughs> Suno mga lodi, dalawa. Yan oh. Isang malaki tsaka isang maliit. Timbangin natin mga lods kung ano, kung tag-ilang kilo ang bawat isa. Pira naman ito mga lodi pag na ano, naibinta. Hindi nakasama po ang inyong lingkod mga lods sa pagpalaot, kaya taga-video na lang. <laughs> Taga-video tsaka at saka taga-deliver ng huli. Yan o. <laughs> Paano tatayo? Grabe, putik patay. <laughs> Hmm. Bigat timbangin natin tayo. Kung gaano kalaking huli nyo. Natin. Excuse muna ako tayo.
Eh, may ano pala.
Ito yung pinakamalaki mga lods. Yung isa na ito. Ito. Ano to siya oh. Grabe oh. <laughs> Talagang alaga-alaga mga lodi. Balot na balot na silupin. Para po uh, di masira mga lodi. Kasi napaka-special po ng isda na ito. Ultimo magbago yung kulay niya mga lods. O kaya magkaroon ng gasgas. Class B na kaagad. Sayang. Malaki mawawala. Ito pinakamalaki. Timbangin natin. Kung ilang kilo ang pinakamalaki. Op, ops, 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 ops. Uy, two point three lang. <laughs> Wala, two point three lang. Magaan. Oh, two point three mga lodi. Yung malaki. Ito yung isa. Tignan natin isa. Lapag mo dito, mang. Yung isa. Kaya, hati-hati natin. Yun, may ice pa yung mga lods para ma-preserve. Maganda yung kulay. Tingnan natin. Uh, one point six. Ah, one point five lang pala. Ah, ah one point five lang yata to. one point five. Okay na rin mga lodi. Kahit pa paano, ah, pambili ng bigas pag naibinta. <laughs> Ganito lang yung routine ng inyong lingkod mga lods kapag di nakasama sa pagpalaot, pagdating sa tabi, taga-deliver ng huli. <laughs> Ito lang huli nila mga lods. Dadalawa lang pero special na isda. Kahit pa paano, uh, makabawi na sa ano. Uy! <laughs> Makabawi na sa gastos. Ito pa palang huli na karami mga lods, oh. Maliit. Inaisan lang. Pero ito hindi to suno. Matawag dito lawihan. Yan oh. Pero kakulay din na suno yan mga lods. Pero magkaiba sila talaga ng ano, na mukha. <laughs> Ito mahal din to mga lodi. Nasa two fifty yata per kilo nito. Pag good size o three hundred ganyan. So ito yung malaki. Nakaraan six hundred fifty per kilo. Ito yung maliit. Hindi ko lang alam kung papasok sa six hundred fifty o kaya seven fifty mga lods. Kasi below one point four, seven hundred fifty per kilo. So hatid mo na ang inyong lingkod mga lodi sa buyer. Tabayan niyo po, magra-rides naman po ang inyong lingkod. Yes! Taga-deliver lang! <laughs>